Mayong buntag kini ang Sugbo News Live. Governor Pam Barikwatro nagpasalamat ni Vice President Sara Duterte nga nagpalig-on og nagdasig sa mga volunteers, rescuers ug frontliners sa padayon nga pagtabang sa naapituhan sa linog. Gipasalamatan usab sa si gobernador ang mga local government unit kon LGU nga nihatag og tabang ug nagpakabana. sa lungsod sa San Remigio. Gideploy sa Office of the Vice President Disaster Operations Center ang Kalusugan Food Truck. Ang Kalusugan Food Truck naghatag og mga pagkaon sa mga volunteers, rescuers o frontliners. Si Governor Pam Baritwatro, nagpasalamat ni Vice President Sara Duterte sa inisyatif nga naghatag kadasig, og kadasig o kaligon sa mga nagvolunteer. Sa kusog nga linog nga niigo sa Northern Cebu, daghan nga mga LGU ang nisimpatiya o nipadangat og tabang. Si Governor Pam Baricuatro nagpasalamat sa Provincial Government sa buhol ni Governor Aris Aumentado. Ang Bohol nagpadaog medical team ambulansya o search and rescue vehicle. Ingon man ni Saad o 5 milyones nga cash assistance aron makatabang sa mga apiktado sa lino. Ang gobernador nagpasalamat usab sa gipadayag na suporta ni Pasig City Mayor Vico Soto. Gipasalamatan usab sa gobernador ang suporta sa Davao City ni Mayor Bastido Terte nga nagpadaog mga medical team o volunteers gipasalamatan usab sa gobernador ang Lapu-Lapu City Government nga nagpada sa Northern Cebu og rescue team ug nisaad ug cash assistance nga 2.2 million para sa Bugo City ug mga silingan nga lungsod nga apiktado sa linog. Nagpasalamat ang gobernador sa Cebu City Government sa pagpada og mga ambulansya o rescue team. Si Governor Pam Baricuatro, nagpasalamat usab sa paspas nga aksyon o pagpakabana sa nasudnong kagamhanan ni Presidente Bongbong Marcos. Gipasalamatan sa gobernador ang tanan nga nagpakabana gikan sa public o private sector, mga volunteers tungod kay napakita sa tanan ang pagkabayaning Pilipino. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang sugbo. Sa mga musunod nga oras, atangi ang dugang pang mga kasayuran o balita nga may labot ang sugbo, din hilang sa Sugbo News. Ako si Munching Auxtero, Mayong Buntag.